I need to shave here every single day.
Nabasa akong comment dito, apakagulo daw ng kitchen nyo. Ang dami niyong abubot na nakalabas. Kasi dinadry yung mga yan, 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 yan. Puro munggo din yan.
Ito yung sauces.
Ang daming nagtatanong bakit daw hindi pa namamasyal yung mga biyanan ko sa Pilipinas. Kasi guys, may-ari siya ng kumpanya, mas busy siya. Hello guys, hello! Nasa labas kami ngayon dahil magpapapogi daw si Bazit. Kasi magpapalaser daw siya yung dito, yung buhok niya dito, tsaka konting dito banda. Hindi lahat kasi hindi bagay. Ito lang sa baba, pagod daw siya mag-shave. Tapos every time na mag-shave siya, na dumudugo.
Reason is kasi I need to shave here every single day. Tapos bukod doon, sakit kasi yung buhok na sobrang kapal.
Makapal yung buhok.
Ito ba? New.
Ayan, cosmetic laser clinic. Tingnan natin magkano.
Ayan na.
Parang mura lang sa India eh. Mas mura yata dito kaysa sa Philippines.
Kasi hindi, konti lang kasi dito gagawa.
I'm not sure. So, tignan natin. Ilang session daw ba?
Mamaya consult natin kung baka 10.
Pag maganda daw yung babae. <laughs> Wow. Pag maganda daw, 10 beses daw pupunta.
Kita niyo, bigay niya gift sa akin si Jampa na.
Naiwan ni Japan na yung credit card niya. Papasok na kami, update namin kayo. Magkano ang lace laser sa India? Let's go! Ayan.
May 300 gano'n, kailangan bayaran sa consultation fee. Sa next time kay Sarah din kasi malaki na yung mustaches niya.
Si Penji dito din nagpa-laser ng buong mukha yata. Kasi nung first time ko sa India, nagpasama siya sa akin magpa-thread. Sa buong mukha niya, umabalbon. Siguro pinalaser niya. Check natin si Bazit. Pwede daw mag-video. Ayan, so mabilis lang siya. Ilang minutes lang.
15 minutes lang. Tingnan mo, dami kiss mark.
Masakit? Hindi.
Dami kiss mark, di ba?
Wala naman.
Wala.
Parang kagat ng lamok lang.
Ang sakit.
<laughs> Masakit?
Ang sakit. Parang sunog talaga ng loob mo.
Sa palengke kami. Bibili kami ng beetroot. Laki. Ito yung mga prutas ngayon. Same lang.
Siyempre, ano ba gusto?
Anong meron? May shallots bang beetroot, guys? Pangkulay ng atsara. Walang grapes ngayon.
Ha?
Walang grapes.
Hindi na yan season sa grapes. Ano yung ano namin, singkamas.
Yun daw yung singkamas na labaljit.
Sarap yan.
Ano yun kulay itim, Mahal?
Ha?
Yun kulay itim. Yan, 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 yan.
Ito kumakain sila, hindi ko alam what is this. Alam ni Mami.
Hindi alam ni Balzit daw. Ano yung kulay itim?
Ha? Camera.
Camera.
Kala niya chinecheck mo temperature bago magbili.
Kaya nga eh.
Gusto mo try ito? Ha?
Okay lang. Pwedeng konti lang.
Hindi pwede konti, kilo lang.
Pasaway! Nahulog yung ulam niya. Ngayon daw ay tuturo ni Balzit paano gumawa ng atsara, pickled onion, yung nakikita sa restaurant na color pink na sibuyas. Basta parang sa restaurant.
Either you are sibuyas lover, either you are not sibuyas lover. But if you will try this recipe, you will love sibuyas. Follow this recipe, you love this recipe. Sirka onion, vinegar onion. You need onion na maliit size and a wife na maliit mata. Para linis niya yung sibuyas tas hindi napasok yung tubig sa mata para hindi yayak-yak.
Ito ba yung bubuksan or this one?
Hindi.
Magpipil tayo ng onion. Nandito na pala si Babli. Alam niyo kung anong pasalubong ni Babli? Siya na, lemon daw na malaki.
Ha? Yes.
Lemon ni Babli. Ayan. Dati, nung hindi pa kami magjowa ni Babli, hindi ako masyadong mahilig sa sibuyas. Pero gusto ko yung dinakdakan is madaming sibuyas. Tapos nung kami na, na-addict na ako sa sibuyas. <laughs> Lalo nung nag-India kasi puro sibuyas eh. Pag sa restaurant, may sibuyas, may binibigay na sibuyas. Basta may kasamang lemon, ganyan. Salt and pepper. Masarap siya. Hindi yung ganitong ano buo. Oh, sakit na mata. Masakit siya sa ilong eh. Yung juice niya.
Dapat na deep cut lang. Yan, ganyan lang yan. Deep cut lang. Para yung lasa pasok na pasok sa loob. Pero una, wash ito ah. Hindi pwede dugyot. Yan, ganyan ah. Yan. Sa ito bahay, wala na walang ingay. Puro ingay every time. So, unless pa... Hindi ko alam paano malaman <laughs> may salita na sa bahay. Pag may salita sa kalanggilo, sige. So, unless fast food restaurant, every restaurant serve this. Yung fine dine restaurant, hindi pwede. Walang sirka onion. Pag wala, hindi ako talaga sirka onion, vinegar onion.
Silicone yung tawag?
Hindi ako talaga kain doon. Sa Philippines, only, alam niyo ba yung Babli
Masala. Masala onion.
Royal Indian Curry House, sila lang yung bibigay. Otherwise, yung sabi nila masala onion. Masala onion is iba ha. Madami klase kasi yung sibuyas na kumakain sa amin. Today, I will teach you two types. Third type some other day. Kasi pag lahat na bigay ko sa inyo recipe, alam ko na tamad na kayo, hindi na kayo gawa.
Mahirap lang yung buhay ko, turo-turo. Kaso hindi kayo nang gaway.
Hindi lahat kumakain ng onion.
If they try this, they will like. Maganda ito para sa husband ha. Benefit niyo yun. Wag mo na sobrang detail. Basta this is very good food para sa husband. Para masaya ikaw. Konti conservative tayo. Nabasa ko na isang comment. Sabi niya may super conservative daw ako. Conservative ba ako?
Oo. Pag tayo, pag dyan lang.
Pag sa camera.
Oo.
Siyempre, that is tawag, not conservative. That's tawag, ano tawag yun?
Respect?
Ha?
Respect?
Hindi respect. Socialize. Marunong magtao, respeto yung... Siyempre, this thing is not to show to public.
In public?
Yun yung culture namin eh. Respeto ka muna yung in public. Don't open your, alam nyo na, secret talks in front of camera.
Private, yes.
Yes. Madami naman content eh. Hindi ka naman kailangan bastos in front of camera para sa views or something. Be socialized. Be family content dapat ng ginagawa. Tama, baby? Baby? Babli, green chili ni Dia.
Dito na yan, no?
Konti lang yan. Slit mo siya.
May chili din, guys, cut.
Yes, slit lang. Mamaya kita ko na lahat ingredients. It's like atsara niyo, diba? Pero yung atsara na kumakain ko sa Philippines, yung papaya atsara, asim siya, hindi matamis.
Matamis. Matamis.
Asim siya.
Asim yan, matamis.
Yes. Yung atsara namin, asim, matamis, and punching. Same time. Madami flavor na sabay. Tanggalin mo na ito, buto.
That's not buto.
Whatever. Bone. Bone naman yan eh.
Stem.
Stem. Dami mo alam English ha? Sino ka? Joke-joke lang yan. This is sibuyas. This is beetroot.
Beetroot pang kulay.
Isang beetroot lang yan. Green chili, 10 punching, lagay ko mga 10 to 12. Ganito lang ginger.
Ginger.
So, ito, base things. Kailangan talaga. Hindi pwede wala ito.
Ha?
Kailangan. Ito, 1 inch lang. Ito, ito, and ito.
Pakita ko sa inyo yung atsara naman ni Mami. Atsara!
Next things kailangan natin is salt.
Salt.
Salt. Kung ito wala kayo, pwede hindi na lagay. Black pepper. Siyempre, meron naman black pepper dapat lagay.
Meron. Yung cloves lang.
Cloves din meron sa Save More eh.
Meda. Oh, yeah.
Meron sa Save More.
Robinsons, meron din yun.
So, lagay nyo. Din meron, di ba? Bay leaf.
Oh, bay leaf.
Ito, hindi pwede wala ha. Cloves, I can tell, I can say kung wala, okay.
White vinegar.
And if you are health conscious, pwede ka lagay honey, pero hindi ka pwede sa boiling water ha.
Sugar.
Turo ko mamaya. Honey will give less taste. You can also use muscovado. This will give less taste. Pero hindi nalagay madami, so pwede naman sugar.
Lulutuin yung syrup.
Konti lang.
So, paano na?
Mahilig din ba kayo sa sibuyas? Yung kami na ni Bazit, mahilig na rin ako sa sibuyas. Mabaho ba? It's up to you. Dapat maganda ang hygiene mo.
Hindi yan mabaho.
Ang video na to ay naka-focus lang kay Bazit dahil sibuyas is his thing. Wow.
Sibuyas is my thing, tapos paggawa ng sibuyas is his thing.
<laughs> Nakaka-offend ba, Mal?
No, it's okay.
Sorry ah. <laughs>
Ito, lagay na diretso.
Oh. Yun na, storage niya yan.
It, konti green chili.
Oh.
Now, tansya nyo yung how much tubig and vinegar you need. 1 cup water, 1 cup vinegar. Mamaya yung vinegar, boil mo na water. This is para ano siya, yung germs niya or something. Salt, isang kutsara lagay ko.
Ay, salt din? Isang kutsarang salt. Okay.
Depende, later I will check again the lasa. 1.5 lagay ko. And now, I'll put 2 tablespoons of sugar.
Sugar yan, guys.
2, 3.
3 tablespoon ng sugar.
Kasi malaki yung ano natin. Pag maliit siya, maliit pot, ganyan, dalawa lagay ko. Pag mas maliit dito, isa lang lagay ko.
Tablespoon.
So now, wait for boiling. So, paglagay na sabay lagay yung beetroot.
Beetroot.
Para may kulay. And soft yung beetroot. Para yung ano, lasa na vinegar, pasok siya din sa beetroot. You can eat that. Kasi sabi mo, di ba, lasang lupa yung beetroot. Di ba? So, yung sugar and other flavors will go to beetroot.
Kuwang-kuha mo yung mga description ko ah.
Siyempre, kaya kailangan ko ng gawa sarili yung gusto. I take care you very much of the time.
Thank you, Mal.
Let it boil.
<laughs> Lasang lupa daw.
And now, pag konti init, lagay ko din vinegar. 1 cup. Ay, 1.5 cup yung.
Paano mo natansyang 1 cup yan?
Ha? Ito, 1.5 cup siya.
1.5 cup yan?
Ang galing ko talaga, Sarah. Sino ka?
Tansya-tansya lang.
The basic thing is, konti-konti pwede kayo adjust according to lasa niyo. Dapat kompleto yung ingredient. It should be, yung lasa sabihin ko sa inyo, pagkain kayo, punching, then matamis, and sour napasok. Like, you should feel every flavor of this. Gets nyo? Hindi masyado matamis, hindi masyado punching, hindi masyado salty. A perfect balance. Dapat mas mataas yung asim side, then matamis, then punching, then salty. Gets mo?
Taray. Taray ni Chef.
Yan, may sounds na gilaw-gilaw ganyan. Yan, boiling na, patay na. Now leave it for, ano, dapat malamig siya. According to Bubbly, kulang daw yung sugar. Dagdag natin 1 tablespoon and konti salt. Reaction time. Reaction time.
<laughs> Hindi pa.
Oo nga, wala palang spicy nandito pala guys. Kala ko yung taste niya kanina, maanghang. Andito pala. Andiyan pala yung spicy. Ngayon ay matutulog na kami dahil aalis kami bukas.
Next month hanggang January hindi kasama si Gurjit kasi she's reviewing for her next promotion.
Kailan pwedeng gamitin, kainin?
After one day.
24 hours? Ang daming nagtatanong bakit daw hindi pa namamasyal yung mga biyanan ko sa Pilipinas. Kasi guys, Gurman ay nag-aaral. Alam niyo na 'di ba yung mommy at daddy niya, nasa work sila. Si Japa na minsan Monday to sa Saturday. Minsan hanggang Sunday pumapasok siya. May-ari siya. May-ari siya ng kumpanya. Mas busy siya. Tapos si mommy naman niya, malayo yung work. 4 hours yung travel papunta dito. Ang nagbabantay si mommy and daddy. Kapag umaga, napaka-hands-on ni mommy. Chinecheck niya kung may baon na ba si Gurman, kung nakabihis na ba si Gurman. Madalas siya nagko-cover ng head ni Gurman kasi ang bagal ng galaw ni Gurman.
Tingin.
Tapos si daddy naman, dahil sporty na bata si Gurman, sa hapon naman, hinahatid lagi ni daddy si Gurman sa stadium. So, lagi sila doon.
Take care sa si Gurman. Pag wala si Mami Daddy kasama kay Gurman, parang hindi siya <laughs> laki ng ganyan. Kasi whole bantay since birth si Mami and Daddy. Wala na sila Jaswinder and Gurjit sa masakit sa ulo. Since birth, dati kasama ako. Ako take care hanggang malaki siya. Tapos dati yung si Gurman and nanay niya, hindi sila kain na chicken. Dahil sa akin, si Gurman love na love niya chicken. So ganyan nanay niya din kumakain na chicken. So pero this time, ayaw ko nang hindi sila sama sa akin sa Philippines. I will invite them to Philippines and buong Philippines trip will start that time.
Magdadagdag si Budget pa.
Just for
Lemon zest. Nabasa akong comment dito, apakagulo daw ng kitchen nyo. Ang dami niyong abubot na nakalabas.
Siyempre, anong gagawin?
<laughs> Ha? Hell.
Anong gagawin? Madami kasi things na dito eh. Hindi niyo alam, in a day, we eat kunwari 20 Pilipino sa bahay.
Madaming bisita kasi guys.
Yes.
Nakalabas talaga yung mga yan. Yung banda doon. Ano kasi, dinadry yung mga yan.
Hindi pa.
Yan, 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 yan. Pagkatapos hugasan, ayan, dinadry siya dyan. Pagkatapos ilalagay siya sa taas.
Hindi, hindi.
Yun.
Ako na explain.
And then yung nandito naman, mga gulay ang mga yan.
Wait lang. Wait lang.
Yun, mga atsara yung mga nandun.
Wait lang, wait lang. Ako na explain.
Ano?
Ako explain. So dati when I go to Philippines, kita ko sa palengke na lagay na sa sibuyas 7 pesos isa. Bawang pati sa ano, pati paminta konti lang ganyan. So ngayon kita ko sa inyo bakit magulo yung bahay ha? Bakit? So pag Filipino bahay na ito, ano expect natin? Paano madami sibuyas expect nyo sa bahay? Isang kilo? Isang kilo, 2 kilo, pinaka maximum 5 kilos. Hindi ko nakita Filipino bahay na 5 kilos ng sibuyas. Kasi hindi tayo mahilig, diba? So ito na bahay. Madami klase sibuyas. Tingnan niyo. Lahat na sabi ko, ito. Green, small, big size.
Bukod dun, yan. Si Daddy kasi, alam niyo, 'di ba, pabebe ng garden.
May garden sila.
Yan. Gulay puro lagay niya dito. Ito cucumber, gulay. Lagi fresh nang galing yan. Mahilig sa prutas. Kahit anong kuha niya, lagay dito para diretso kuha dito. Hindi na lagay kami sa ref. Kahit sino punta, kuha dito kagat. Lemon, apple, ato, ang tawag yan? Banana. Ito, ulam lang guys ha. Ulam. Hindi ko alam. One day ulam yan. Ito kalat kanina kami nabili. These things. Ito galing sa, di ba yung, hindi showing ko. So, ito stock ni Daddy. Soda. Pang-inom sa whiskey. Hindi lang yan ha.
Hindi yan nawawala.
Mga 6 pieces yan. Tapos, tede! Ito yung stock niya beer. Bukod doon, kalat. Ito, sana yung lahat ng kalat dito pasok sa storage, diba? Full of dry fruit.
Daming binibili si Daddy.
Oh, kaya nga eh. Tas hindi kain.
Fruits, munggo, tas ito, mas, ayan, puro munggo din yan. Organize yan lahat. Kaso full na kasi siya eh. Ayan.
Tingin mo spices.
Yes, ayan.
Ito yung sauces.
And,
Vinegar, ketchup, and other jam and other things.
oo.
Liquid things.
Organize yan guys, kasi <laughs> puno full pack na.
Ito, spices.
Ito mahilig kasi si, ay tinan nyo, pansit biyan ko meron pa.
Anong gagawin mo dito?
Oh, mahilig si Daddy mag-grocery sa Army Canteen. Kuha siya ng kuha, minsan di niya chinecheck kung ano.
Ito, tingin mo na turmeric. Halos for 1 year na dito eh. 1, 2, 3, 4.
Oo.
Kaya may kalat. Bukod doon, gatas na everyday, 5 kilo. See how many products from milk kailangan. Milk, yogurt, butter, ghee. So, apat na product is extra from Filipino family. Kailangan lagi tambay dito. Kahit sinong kain, kuha na doon. Diba? Kaya yung Indian bahay medyo kalat-kalat. Bukod doon, ngayon winter is, kailangan puno na puno yung to. So, bukas we have to go, band ka rin. Kailangan kami gising na aga. Tulog na tayo aga din.